Nakiisa si Vice Presidente Sara Duterte sa paggunita sa Araw ng Mga Bayani sa lungsod ng Lapu-Lapu kahapon ng umaga. Sinimulan sa flag raising ceremony sa Mactan Shrine ang selebrasyon at sinundan ng pag-aalay ng bulaklak sa monumento ni Datu Lapu-Lapu. Kasama ni Vice President Duterte, sina Lapu-Lapu City Mayor Junior Chan at ang may bahay nito na si Lone District Representative Cynthia Chan. Sa kanyang talumpati, binigyan diin ni V P Sara ang naging sakripisyo ng ating mga bayani para makamit natin ang ating kalayaan. Naging malaking ehemplo anya sa bayan ang katapangan ni Lapu-Lapu na kilalang unang bayani ng bansa na nakipaglaban sa mga mananakop na Kastila sa bantog na Battle of Mactan.
Memorable to celebrate National Heroes Day dinhi uh, sa Cebu, especially dinhi sa syudad sa Lapu-Lapu, because uh, it is a city named after a true patriot and uh, a great hero considered by many. And um, diri sa isla sa Mactan where the, the battle against uh, oppression uh, happened.